Hello guys, welcome back to my channel. For today's video guys, i-share ko sa inyo yung night swimming namin dito sa Isla Chica Eco Resort guys. So dahil nitong March guys, tatlo yung may birthday sa amin, sa family namin itong biyanan ko, wife ko, at saka yung son ko guys. Kaya napag-usapan namin maligo dito sa Isla Chica Eco Resort guys. At ayun na nga guys, nandito na nga tayo sa Isla Chica Eco Resort guys. So sa wakas nakarating din tayo sa resort na ito guys. At saka napapansin ko dito guys, marami siyang puno. Maraming puno ng niyog, tsaka maraming nakaparking dito guys sa may resort na ito. Ibig sabihin guys, mayroong marami na punta dito guys sa resort na ito guys. At ayun na nga guys, pumasok na kami dito sa resort na ito. So actually, bago kami pumunta rito guys, nagtingin na kami ng bahay na matutuluyan dahil nga siyempre family bonding, kasama lang naman yung mga relatives, ganun. So ayun guys, sa isang bahay na ito, so nagtingin kami. So good for 12 person is 9,000. So ayan, libre naman lahat guys. May tubig. So ayun guys, may CR sila, may shower. So tsaka guys, kung mahilig kayo dun sa ihaw, so kailangan nyo rin sabihin dun sa pinaka in charge dito dahil nga mayroon naman silang ihawan. Libre naman yun guys. So kami kasi mayroon kaming dala na ihawan guys dahil. So ayun guys, tapos yung sa mga bed nila guys, so ang bed nila guys is mayroon silang double deck. So ang double deck nila dito guys is nasa apat na double deck, tapos sa dalawang bed na single. Kaya ayan guys, napakaluwag talaga dito para sa amin guys dahil siyempre napakalaking bahay rin ito guys para sa amin. Actually guys, inikot namin tong resort na to. So nakita namin guys, so marami talagang nagdadala dito ng tent guys dahil nga siyempre malawak. So pwede kang maglagay ng tent dito sa tabi guys.
At ayun guys, share ko pala to guys sa mahilig pala maligo dyan guys, no. So mayroon talaga silang area na nilagyan nila ng net na sa mga gusto maligo, doon lang talaga pwedeng maligo dahil nga siyempre siguro para doon sa mga naliligo, para safe din guys yung mga naliligo dito guys. Ayun nga pala guys, sa mga gustong pumunta pala dito guys, sa kagaya ng family bonding, night swimming. So kung gusto nyo guys, pwede kayo mag-inquire dito ng bahay na matutuluyan nyo at pwede rin kayo guys magpa-reserve para at least pagpunta nyo dito guys, mayroon na kayong matutuluyan.
At ayun na nga guys, bago nga pala kami umuwi, nag-take muna kami ng picture dito para siyempre maging para remembrance namin guys sa resort na ito guys. At ayun na nga guys, pauwi na pala kami guys. At saka may sinasabi sa akin guys si kuya na may madadaanan daw kaming makasaysayang bridge dito sa Quezon. So ito yung Malagonlong Bridge guys. So ayan guys, dumaan muna kami dito guys sa Malagonlong Bridge. Ito ay construct guys ng 1841. Tapos nag-open siya ng 1850. So napakatagal na pala itong bridge na ito guys. Oh, so guys, dumaan kami dito para mag picture picture. Siyempre, dadaan ka lang naman dito sa lugar na ito. At least daanan na rin natin guys yung mga ganitong sistema na makasaysayang bridge ganun. Para at least sulit naman ang gala natin dito guys.
Tsaka nga pala guys, habang ako ay nagbibideo pala guys, napapansin ko rito yung ano, may mga naliligo dito sa ilalim ng bridge na ito guys. May naglalaba. Ibig sabihin guys, malinis ang tubig na ito guys sa ilalim ng bridge na ito. Dahil nga guys, ang tubig dito guys is running water. Ayan guys, napakalaking bridge dito.
Tsaka nga pala guys, bago pala kami nang umuwi ng tuluyan, so ayan, dumaan muna kami dito sa bahay ng bayaw ko. So nag-lunch lang kami dito guys.